Hi guys! Natapos ko na rin organize po yung aking mga prutas at gulay. Ayan po guys. Ito na po yung ating lemon. Ayan po guys. Nilagay ko lang po siya dyan. At yung ating peras. Ayan po guys. Nilagay natin sa mga siplak para organize guys. At ito na po yung ating mango. Ayan po. At ito na po yung ating apple. Favorite ko at ni Shing. Yan po guys. And then, mayroon tayo puso ng saging. Mayroon tayong, uh, ano ba tawag dito guys? Yung balagay. Balagay sa amin to eh. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Balagay nga ba to? Nilalagay po ito sa ano eh, sa uh, Bicol Express. Balagay nga ba? Comment nyo nga guys kung ano po yan. <laughs> Meron tayong langka, syempre. May favorite. At yung ating kamatis, nasabi ko madami pa akong kamatis. Ayan po, dalawang kamatis. Yan, ang dami po. Diba? Tsaka ang ating kalamansi. Gayahin niyo po ito guys ha, para organize po ang inyong mga gulay-gulay sa ref. At yung ating carrot, syempre. At meron tayong okra. Yan po, si okra. At meron tayo pangpakbit guys. Ayan po yung ating pangpakbit. At meron tayong uh, talbos ng kamote guys. At yung ating, uh, tawag nito, pinya na nabili ko pa sa grotto ito guys. Parang hindi na po siya kagandahan, pero okay na po yan guys. At meron tayong talbos ng sili. At meron tayong talbos ng ampalaya. At meron tayong, siyempre, sitaw. At meron tayong kangkong. Masarap sa sinigang. At syempre yung aking brown sugar po. Dito ko siya nilalagay po sa ziploc. Pang ano ito? Pang biko para sa ating swimming. Joke. <laughs> Pasensya na po kayo minsan sa akin guys ha. Meron tayong Indian mango na favorite ni Sis Ann. At naka, syempre favorite ni Xing Xing. Si Xing Xing na maarte. At meron tayong, uh, ano ba tawag dito guys? Nakalimutan ko na pipino. Nag-iisa na lang po yung pipino ko. Kaya nilagay ko lang siya sa maliit na supot. Mayroon tayong, uh, syempre yung ating saluyot po para sa ating gata-gatang, uh, ano ba yun? Puso ng saging. At mayroon tayong si alugbati na kulay pula. <laughs> Mayroon tayong sayote na pagkain din po namin na pangmasarap panggisa. At syempre sa akin mga alaga. At yung ating luya para sa sinigang. Ayan po, marami akong luya. Syempre. At mayroon tayong kamyas para sa pinangat. Diba guys? At mayroon tayong alugbati na kulay puti.
Meron tayong pechay. Siyempre, hindi mawala si pechay. At meron tayong pangsapsuy na favorite ko. Lahat favorite ko. At yung ating kalabasa na pwede sa tao, pwede din po kay Munchi. Pasensya na po kayo sa kaartihan ko guys. Talagang ganito lang po ako magsalita. At meron tayong sibuyas na puti para po sa salad. Dito natin ilagay sa fruits, si sibuyas na puti. Pasensya na po kayo guys. Ha. Ito pa rin yung damit ko. Kasi nag-ayos na po ako guys. Ito po ang ating siling green para sa sinigang and so and so. At yung ating siling labuyo po guys para sa sausawan. At meron tayo dito talbos po ng kalabasa guys na pwede po sa ginataang puso ng saging na may uh, saluyot at lalagyan nyo po ito guys. Diyos ko, talong-talong na po yan guys pag may gata. At uh, magprito po kayo ng galunggong or um, tulingan or bangus guys. Panalo na po yan. Iluluto ko po ito. Bukas, ito pong iluluto ko guys. Siyempre, iba-vlog ko po yun guys. Ano ba naman tayo guys? At meron tayong, siyempre, si papaya guys para sa ating tinola. That's it guys. Yan po yung aking mga organized na mga gulay at mga kung ano-ano guys. Dapat nakaganito po talaga siya. Alam niyo kung bakit guys? Kasi nga po, pag yung gulay natin na nakalagay lang po siya sa ref, tapos yung sama-sama sila guys, may tendency po na mabubulok ang gulay. Siyempre, pag nabubulok po yung gulay guys, parang hindi na po maganda at saka sayang po yung ating pera na binibili guys. Kasi ang gulay napakamahal po. Yung kangkong yata, parang twenty ang tali or hindi ako magkamali. Parang ganon. Di ba ang mahal? Kumbaga, may lalagay lang sa ref, masisira lang po guys. Kaya ang gawin nyo guys, kung may mga time kayo, ako kasi, may time po talaga ako magaganito guys. Kaya lang, uh, nung nakaraan wala akong time. Ngayon lang po ako nagka-time. Kaya, kumbaga, para hindi po masayang ang ating mga gulay guys, ay kaugaliin nyo, igaganito po siya. Tingnan nyo, organize siya at saka tuyong-tuyo siya guys. At saka, walang mahahalo sa kanya ibang gulay guys. Tulad nito, wala ibang mahahalong mabubulok. Kaya sila guys, maganda pa rin po siya. Kumbaga naka-preserve po sila doon sa plastic. Yun po. Ganun rin, kasi ito madali din po ito mabulok. Kasi once na maghalo ito at mabasa po ng ibang gulay, kasi minsan may mga gulay guys na nagmo-moist, di ba? Pag nagmo-moist na po yan, tulad ng mga ganito, pag nagmo-moist na po sila, may tendency na masira at mahawaan po yung iba. Kumbaga sa magkakapatid lang po yan. Hindi po lahat ng magkakapatid ay mababait. Mayroon po dyan na bad, di ba guys?
<laughs> Mabuti hindi ako nabilong sa bat. <laughs> Kumbaga nga kami magkakapatid ay hindi daw po magkamukha. May nagsabi po sa akin, hindi ko na isa-shout out. <laughs> Hindi, pero sabi nga po talaga guys, maraming nagsabi po talaga guys na hindi po kayo magkakamukha. Ay grabe naman kayo guys, magkamukha naman po kami. Iisa lang po yung nanay at tatay namin, kaya lang yung ibang mga kapatid ko mas matapang siguro <laughs> yung ginawa sila ng tatay ko, mas matapang siguro yun, kaya yung mga mukha nila napunta doon sa mga kamag-anak, sa mga lolo, sa mga kung anso-anso at kung kani-kanino pa. At ako guys, alam ko kamukha ko po talaga yung nanay ko guys. Doon talaga, kamukha ko talaga po yung nanay ko. At saka yung isang kapatid ko, syempre kamukha niya rin po. Doon siya sa side ng papa ko, sa mga pinsan ko po guys. Tapos si Weng naman doon din po yan sa side din po ng Ah, papa ko, sa mga ibang pinsan ko, sila po ang magkakamukha. At saka ako parang wala akong kamukha sa mga kapatid ko talaga. Kahit ako guys, nagtaka ako. Baka nga putok na naman talaga ako sa buhok guys. Ay, wag naman po ganun. Kasi po wala naman po ako mapagtanungan ng totoo. Kasi ang nanay tatay ko nasa heaven na po guys. Kaya di ko alam. Pero ako alam ko, kamukha ako ng nanay ko. Oo, yun ang alam ko po guys. Kasi, hindi ba, ah, ano, hayaan nyo one day pakikita ko sa inyo yung nanay ko. Parang kamukha talaga ako ng nanay ko. Sabi nila kamukha ako ng nanay ko. Pero hindi ko kamukha si Weng, hindi ko kamukha si uh, Bibik, hindi ko kamukha si Nung Kano, hindi ko kamukha si Nung Rolly, hindi ko kamukha si Nang Vilma. Yun na po yung guys. Thank you guys.